Yo, oh, what's up guys? Yan. Tapos na naman kapasang palok. Ayan, Ayan yung isa. guys marami na yung napitas namin sa palok ko yun ito yan pero sa sako na kuha ko guys yun oh. yun yun si GR nasa taas si GR yun oh. yan ayan Oh. binali nya na yun naman si Dexter guys yung isa si Bogs nandun o oh ayan guys si bugs sa baba guys yun nakuha nila guys oh. ayan nakuha nila yun yun guys Meron pa dun yun Yan. tas na sa, sa palok guys Shoutout sa inyo, may lol. Books, si Bugs. Ito sa parok ng laki. Laki na ng bunga. Hey Shoutout <laughs> ah. shout Shoutout <laughs> shout out guys dibayar <laughs> ayan shout out guys oh, so, nandun sa tuktok si JR dikstero yun o si Bogs ayun tinataga ni Bogs <laughs> yung sa palok guys ayan guys dito tayo sa taas ngayon guys pipitasahin sa palok yan, marami na tayo napitas ngayon uh, sa palok guys. Ba may limang sako to guys. Uh, sa palok. Yan guys so. Yan, lalaki na guys. Yan. Sa dalawa. Ayun oh. Ayan, sa taas guys. Ayun yung isa oh. Ayun yung nakuha namin guys. Ang dami na. Yan. Yan guys, meron pa sa kapila. Yan si Bugs so. oh. maraas to guys oh ayan oh malaking puno to guys ayan ayan oh, oh. ayan yung puno nya guys yung puno ayan malaking puno ayan yung puno naman ang isa ayan ayan oh mataas na puno to guys malaking puno dalawang puno guys na inakit namin malaking puno maraming bunga guys nasa limang sako to guys ayan o. malaking malaki ng bunga Ayan. Tinakuha ko guys, dalawang sako. Ayan. Kasama ko din oh. Marami na sila. Ayan. Parang pa sa taas. Ayan.